Mga pasaherong buwis buhay sa pagtawid sa EDSA, motorcycle riders na dumadaan sa bike lane at mga bus driver na nagsasakay sa maling lugar. Yan ang mga sinitang problema kanina sa EDSA. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Madaling araw pa lang kanina ng parahin ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng D O T R ang bus na ito sa northbound ng Ortigas Station ng EDSA Busway. Ang violation niya, nagsakay ng pasahero kahit wala pa sa mismong istasyon. Ang parusa, tiket na may kasamang anim na libong piso multa at seminar. Depensa ng driver,
Hindi ko naman pwede tumakbo kasi may naka, naglalakad sa daan eh. Hindi, sinakay ko na lang.
isang bus din ang natsyempohang nagsakay ng mga pasahero kahit wala pa sa Guadalupe Station. Gaya ng nauna, tinikitan din siya. Hindi na bago ang ganitong mga eksena sa EDSA Busway. Kahit may daan naman paakyat at pababa galing sa mga M R T station, madalas pinipiling makipagpatentero ng ilang pasahero patawid sa istasyon. Less hassle nga, pero bawal at delikado yan.
Mahirap kasi umakyat dito sa may ano eh, sa may eh, M R T. Sobrang taas. Sana lagyan nila dun ng ano, dun sa may intersection ng ano, ng footbridge para mas malapit yung mga galing Shaw Boulevard po.
Bukod sa mga bus driver, napara rin ang mga rider ng motor na nahuling dumaan sa bike lane sa may EDSA, Connecticut. Ang rider na ito, sinubukan pang magpalusot dahil malilate na raw siya sa trabaho.
Ang pasok ko dapat nasa ano, alas sais nandoon na ako sa trabaho eh. Alas sais. Naghahabol ako ng oras eh.
Sa kabuuan, nasa dalawang bus na nagsakay sa di tamang sakayan at dalawang dosenang motor na dumaan sa bike lane ang nahuli sa operasyon ng D O T R kaninang umaga. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.